Ang gobyerno natin, wala nang mangyayari dahil walang isang salita ang presidente. Ba't tayo maniniwala? Siya nagsabi, nakakahiya kayo. Dapat nakakahiya tayo eh. Kasama yung sila Discaya, sila, sila ang kontraktor niya eh. Unahin niyo po ang Ilocos Norte muna. Huwag na tayo lumayo. Mga kabataan, kaya natin sila. Sila mag-lead itong revolusyon para matanggal ang graft and corruption. Ang suggestion ko lang, ewan ko kung papayag sila, huwag na tayo magpunta sa kalye, baka guluhin pa nila. High school and colleges, pero yung mga nasa kindergarten, yung mga elementary, tuloy ang pag-aaral. Hinto muna sila hanggang di bumababa lahat ng mga korap sa gobyerno. Paalala ko lang, education is very important. Pero anong kinabukasan nila? seventeen trillion ng utang ang Pilipinas, uutang pa sila. Saan na pupunta? Sa korupsyon. So, pakiusap ko po ang mga student leaders, mga kabataan, to lead this uh, peaceful revolution for corruption. This is your future, yung mga kabataan, hindi po sa amin. Tumutulong lang po kami pagpaliwanag, pa, pa, dahil mukhang naliligaw tayo eh. Investigasyon, investigasyon sa Senado, walang nangyayari. Paikot-ikot lang tayo. Ayaw namin ang gulo. Ah, kailangan peaceful lang. Pero malaman, para malaman nyo lang muna, gusto ko lang ipaalam, kung nag-imbestiga sa Senado at sa Congress, parang paikot-ikot lang tayo eh. Dapat ang unang imbestigahin, ang po flood control. Ah, sa susunod, mas marami po ako ilalabas. Flood control. Unahin natin sa Region one, Ilocos Norte. Dahil si Presidente nagsabi, may katiwalaan ang flood control. Ang, pag, ang flood control sa Ilocos Norte, panahon na ni President B B M, ten billion, at ito ngayon pinag-uusapan mga flood control. Sino ngayon ang binibintangan? Discaya ang gumawa. Ang mga kontraktor nila sa Ilocos Norte, Discaya rin eh. Paano tayo maniniwala ngayon sa mga pinagsasabi nila mga iniimbestiga? Mga kontraktor nila, maraming kumpanya. Sa Ilocos Norte lang, Saint Matthew General Contractor and Development Corporation.
nine hundred sixty-two million plus, almost a billion. Saint Gerard Construction, General Contractor and Development Corporation, six hundred eight million. Alpha and Omega General Contractor and Development Corporation, Saint Timothy Construction Corporation. Apat ito sa Ilocos Norte. Paano nila hindi alam ito? Eh, probinsya niya ito. Paano tayo maniniwala ngayon sa kay Presidente? Dapat yung mga inappoint niya na Independent Commission on Infrastructure, mabubuting tao po yun. Kilala ko po si Mayor Magalong. Mabuting tao. Babe, Babe Singson. Matino po yun. Kaya nakikiusap, at saka yung may siguro matino rin lahat. Para lang uh, i-guide sila. Unahin niyo po ang Ilocos Norte muna. Huwag na tayo lumayo. Dahil yung as far as flood control is concerned, at buong Pilipinas, sino nakakorner? Yung mga Discaya. Eh sila ang contractor nila eh. Ba't tayo, ba't pa, imbestigahan nila muna yun, nandun na lahat ang kalokohan. So kung antayin natin ang Senado, mag-ano pa yan eh, tatagal pa. Diretso na, diretso na lang ito. At ang suggestion ko lang, huwag na natin pahirapan ang taong bayan, yung rally, rally, baka may manggulo pa. Ang pakiusap ko lang, it will be a peaceful uh, revolution about corruption. Ang mga kabataan, kaya natin sila, sila mag-lead itong revolusyon para matanggal ang graft and corruption. Ang suggestion ko lang, ewan ko kung papayag sila, huwag na tayo magpunta sa kalye, baka guluhin pa nila. High school and colleges, pero yung mga nasa kindergarten, yung mga elementary, tuloy ang pag-aaral. Hinto muna sila hanggang di bumababa lahat ng mga korap sa gobyerno. Ngayon, kung ayaw nila mag-resign, sila nagpapahirap sa mga estudyante. Kaya nakikiusap ako sa mga kabataan, mga student leaders, tumayo kayo dahil karapatan nyo ito, dahil kinabukasan nyo ito. Hindi po para sa amin, tumutulong lang po kami rito sa inyo. Ang mga opisyal naman, mga military and police, generals, mga officials, pabayaan niyo po yung mga anak niyo sumama sa protesta ng korupsyon.
Huwag niyo silang pigilin. Para walang gulo. So yun po ang aking suggestion sa mga kabataan. Huwag na lang sila pumasok muna, pagbakasyon muna sila. Paalala ko lang, education is very important. Pero anong kinabukasan nila? seventeen trillion ng utang ang Pilipinas, uutang pa sila. Saan na pupunta? Sa korupsyon. So, yun lang po pakiusap ko. Pabayaan natin ang mga kabataan, mga student leaders, sila mag-lead itong uh, revolusyon ng korupsyon. Wag lang silang wag na suggestion ko lang, pwede rin kayo pumunta sa mga rally, pero baka may manggulo, baka mapama kayo. Ang suggestion ko, walang gulo. Huwag na lang kayo pumasok. But tumayo kayo, karapatan nyo, magprotesta. Dahil sa ang gobyerno natin, wala nang mangyayari. Dahil walang isang salita ang presidente. Walang isang salita yan. Ba't tayo maniniwala? Siya nagsabi, nakakahiya kayo. Dapat nakakahiya tayo eh. Kasama yung sila Discaya, sila, sila ang kontraktor niya eh. So, pakiusap ko po ang mga student leaders, mga kabataan, to lead this uh, peaceful revolution for corruption. Dahil ano ninyo ang uh, wala na tayong pag-asa sa buhay. This is your future. This is your future, yung mga kabataan, hindi po sa amin. Tumutulong lang po kami pagpaliwanag, pa, pa, dahil mukhang naliligaw tayo eh. Investigasyon ng investigasyon sa Senado, wala nangyayari. Paikot-ikot lang tayo. Yun, yun lang po. Maraming salamat and I'd like to entertain any questions.